Welcome back, mga kaboxing! So matapos nga pong nalasap ang mapait na pagkatalo sa kamay ng kapatid ni Naoya the Monster Inoue na si Takuma Inoue ni former longtime IBF Super Flyweight Champion Jerwin Ancajas at natalo ito via 9th round knockout, ay kasalukuyan nang galing na nga po sa dalawang magkasunod na panalo ang ating kababayan. At ngayong paparating na Agosto 2 ay muli na naman nga po nating masasaksihan si Ancajas sa ibabaw ng lona. Dahil nakatakda nga pong sagupain ni Ancajas ang pambato ng bansang Uruguay na si Ruben Dario Casero. May kartada nga po itong 13 wins with 5 knockouts, 4 na talo at may edad na 32 anyos. Ang bakbakan ng dalawa ay gaganapin sa Thunder Studios, Long Beach, California. Kasalukuyan nga pong may kartada si Ancajas, mga kaboxing, na 36 wins with 24 knockouts, 4 na talo, 2 tabla at may edad na 33 anyos. Pasok din si Ancajas sa tatlo sa 4 major sanctioning body ng boxing. Rank number 6 sa IBF, number 8 sa WBA at number 5 naman para sa WBO na parehong hawak ni Naoya the Monster Inoue. Sana nga po makuha ni Ancajas ang panalo para mas tumaas ang ranking at para makalaban ulit sa isang world title fight. Samantala, matapos nga pong durugin at pabagsakin ni Bakhram Murtazaliev ang Australian superstar na si Tim Tszyu buwan ng Oktubre nitong nakalipas na taon lamang sa kanyang unang pagdepensa sa kanyang hawak na titulo, ay formal na nga pong pinag-utos ng IBF ang mandatory title defense ni Murtazaliev kontra sa kanyang mandatory challenger na si Erickson Lubin. May kartada nga po itong si Lubin, mga kaboxing, na 27 wins with 19 knockouts at dalawang talo lamang. Napakagandang laban nga po nito, mga kaboxing, dahil parehas nga pong may pamatay na kamao ang dalawang boksingero. At para nga po sa mga di nakakaalam, isa nga po si Erickson Lubin sa nagpabagsak ng kasalukuyang WBC Junior Middleweight Champion na si Sebastian Fundora. Sa ibang banda naman, mga kaboxing, pinag-utos na din ng WBO na depensahan ni Callum Smith ang kanyang hawak na WBO Interim Light Heavyweight Champion belt kontra kay David Morrell. Sa sulat nga po na pinadala ng WBO sa kampo ni Morrell at Smith ay binigyan nga lang po ng 30 araw o isang buwan ang dalawang kampo para magkasundo para di mauwi sa purse bid ang magiging bigating sagupaan ng dalawang boksingero. At kung mauwi nga po sa purse bid ang laban ng dalawa ay magsisimula ito sa $300,000 US. Hindi nga po ito ang inaasam-asam na laban ni Callum Smith, mga kaboxing, dahil balak nga po ng kanyang kampo na kalabanin ang magiging winner ng trilogy ni Bivol at Beterbiev. Ngunit mapipilitan nga pong tanggapin ni Smith ang laban na ito kung ayaw nitong matanggalan ng titulo. Ang bakbakan nga po ng dalawa ay target ganapin ngayong paparating na The Ring 4 event, Nobyembre 22 sa Riyadh, Saudi Arabia.